Nagresulta sa pagkakaaresto ng apat na drug suspect ang isinagawang buy-bust operation ng Leyte P N P at ng Philippine Drug Enforcement Agency sa Barangay Poblacion, Kananga, Leyte. Ang detalye ng balita mula kay Patrolwoman Jinky Rimando.
Timbog ang apat na drug suspect sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Barangay Poblacion, Kananga, Leyte. Bandang seven fifteen ng gabi na ikasa ang operasyon ng mga tauhan ng Kananga Municipal Police Station, Station Drug Enforcement Unit, Philippine Drug Enforcement Agency eight, Leyte Provincial Office, P D E A eight Seaport Interdiction Unit ng Southern Leyte at Ormoc City. Nakumpiska sa mga suspek ang tatlong pakete ng hinihinalang shabu at isang genuine five hundred peso bill na buy-bust money. Ang mga suspek ay mahaharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Mula rito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N Correspondent, Patrol Woman Rimando, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.